Yon. Isang magandang araw ng Huwebes mga ka-cubes. Ito, makikita niyo, posturang postura sa nag-isang sa. So bali ito, early long weekend natin. Medyo puno pa rin yung likod natin. Kahit hindi tayo magka-camping ngayon, magka-cabin tayo, motel cabin tayo ngayon. So pupunta tayo sa Magnetawan, doon tayo magka-Canada Day. So kita-kits tayo doon mga ka-cubes. So yun muna, kita-kits tayo. Di nagsalta itong nag-isang ikaw natin, ha. Parang inaantok, ha. <laughs> So yun mga ka-cubes, so bali ito, so lalabas ko lang ng Tim Hortons.
Bye.
Bali, ano lang namin ng bayan. Check around muna, bumili tayo ng Tim Hortons. Check out muna natin ulit yung sasakyan natin as usual. Kung okay siya. Okay naman. So yun, so hindi tayo flat. Tayo. Yan. So tara, punta na tayo sa ating pupuntahan ngayon. Yan, sinagisang ikaw, busy busy. So ayun, so umpisa na ang ating 3 oras na paglalakbay sa daan. So bale ito, tignan na lang muna natin yung mga ulap habang nagda-drive tayo.
1 hour later.
Yon mga ka-cubes, eto.
Karnero.
Andito pa rin kami sa daan. 2 hours and 30 minutes pa. <laughs> Mahigit, grabe. Malayo-layo pa tayo. So andito pa lang kami sa Myrtle Station. Ewan ko saan to. Parang iba tong dinaanan namin mga ka-cubes. Sinusundan ko lang yung Google Maps. Alam niyo naman tayo. Sunod lang tayo sa Google o kaya sa Waze. Pero Google ang gamit ko ngayon mga ka-cubes. Yan, lagi ginagamit ko Google.
Halos truck ng mga nakakasalubong.
Oh, puro truck ngayon dito. Saka ang daming delivery ngayon kasi maglo-long weekend nga. Kaya siguro ganun. So yun, so kita-kits ulit tayo mamaya mga ka-cubes. Update lang. Ito sinagisang ikaw. Ayaw lagi dito ka ha? Dito ka. Dito ka.
Naantok ako, mga ka-cube.
<laughs> Ay, hello. Ayaw lang mga ka-cubes. Kita-kits tayo. Yun. Okay, so bale ito. Ang ating favorite na ano, paboritong stop natin.
Ang magpapagas.
First stop natin, papagas muna tsaka jingleizer muna tayo mga ka-cubes. Dahil ako'y naiihi. Yan, dito ako lagi nagpapagas mga ka-cubes kung makikita niyo sa previous videos ko.
Head northeast, then turn left onto the ramp to Ontario 11 North. Turn left onto the ramp to Ontario 11 North, then merge onto Ontario 11 North.
Bakit hindi ka kasya? Jingleizer, jingleizer, no, no, no.
Ikaw, ihi ka.
Wow.
Eto, pagas muna tayo mga ka-cubes. Pasensya na, medyo maingay tsaka wala kasi tayong external mic. Kaya ito, binoise over ko na lang. Yan, so papagas tayo. Almost naka $20 pa lang tayo kasi full tank tayo umalis sa bahay. So, nung huminto tayo dyan, so almost $20, mga $23 lang sinagad ko na. Yun yung na full tank natin simula dun sa bahay.
Few moments later.
Eto, nagda-drive pa rin tayo mga ka-cubes, pero medyo malapit-lapit na tayo niyan. So kaya walang magawa si nag-isang ikaw, kundi ayan, pa-video-video na lang siya kung makikita niyo.
Hello mga ka-cubes! Nagbabalik si nag-iisang ikaw ni ka-cubes!
1 hour later.
Tayo, iniready na.
So ayun mga ka-cubes, eto, dumating na tayo sa town of Magnetawan. Nandito na tayo sa pinaka ano nila, town proper nila.
Iniready na nila.
So bali dito muna tayo mag-stop over.
Fly, fly, fly.
So dito <laughs> mag-stock muna tayo. Nagugutom na ako. So bibili muna tayo ng pagkain dito sa snack bar nila.
Turn right onto North Sparks Street, Ontario 520 North.
So bali maliit lang itong Magnetawan town.
Snack.
So bali ilan lang ang population nila dito.
Bar.
Pero pag mag-celebrate sila ng Canada Day dito, okay naman.
Ano nabababa tayo bababa.
Tsaka yung fireworks nila dito, grabe, bongga. 30 minutes, makikita nyo mamaya. So yun, so bili muna tayo ng pagkain.
Continue on Ontario 520 North for 3 kilometers. Head on Bay Street.
Pizza.
Oh, happy Canada Day, guy.
Yeah, I know. <laughs>
Hello.
Hi, how are you?
Good. How are you?
Good, good.
You go ahead.
What's your specialty here?
I got a menu there. We got
Go ahead.
Oh, okay.
41 items.
Sorry, I'm stuck in your way.
<laughs> So, <laughs>
Don't be shy, because I am. She's already told me where to go. I was nervous.
You're never nervous.
I thought she was better moving this. I wouldn't have come in. At least she didn't tell me to shut up yet. Don't spill half of it.
Don't make me laugh. I'm gonna spill the cream.
<laughs> Okay. You all shook up like Elvis?
Oh my God.
All right, next time I come, I try and get a new mask, okay? This one won't come.
oh, here's
This doesn't come off very good, though. I can't take it off.
So yun mga kakibs, so bali bumili tayo namin ng pizza. Tapos punta naman tayo dito sa snack bar. Half an hour pa daw. So, tingnan natin. Punta tayo snack bar. Snack bar. Snack bar tayo mga kakibs. Nag-ice cream ka ba or what?
Ha? Ice cream.
Ice cream. Anong flavor?
Vanilla or chocolate?
Okay. So what's up, man? About cookie dough, black chocolate, vanilla chocolate, chocolate spray, and
Hi.
hi. Can I have a vanilla?
A vanilla? Yeah, one scoop.
Yep. How much?
That's everything?
How much per scoop, by the way?
It is, I think, 365. Oh,
<laughs>
It is 3.65 for one scoop.
Yeah, one scoop and do you have a foot long?
Sorry?
Foot long.
Yep.
Yeah, foot long.
Mustard, ketchup, relish, onion,
Yeah. Everything on it.
and a one scoop. Do you want the ice cream now?
Yep. Yeah, for the wifey.
Yeah? Is that everything?
<laughs> Yeah, that's it. <laughs> Andito na tayo sa town of Magnetawan. Andito na tayo, kumain dyan. So, bali, nag-stop over muna kami dito sa snack bar. Tapos yun, bumili nga ako ng pizza doon. So, bali, babalikan ko na lang yung mamaya, half an hour pa. So, nandito tayo sa center. <coughs> So, doon pwede tayong fishing doon. So, dito gaganapin sa Sabado yung ano, yung sa Sabado nga ba yung ano, Canada Day Parade. So, tignan natin yan, pupuntahan natin yan. Okay, nyo, get up natin yan. Dala uli natin yung bike natin. Ayan, so dito. Small town lang to mga cubes. Kita nyo, wala ganong tao dito. Pero kapag Canada Day, <laughs> naglalabasan yung mga tao dyan. Punong-puno yan, yung street na to. Itong street na to dito, puno yan, sarado yan. So bali, tignan natin, tatanong-tanong ko kung kailan pala yung schedule ng parade nila. Hintay ko lang dito yung binili kong footlong tsaka yung pizza. Grabe mga ka-cubes, ang dami nating roadkill. Oh. Dugo-dugo na naman yung ano natin, puro dugo. Ang dami natin nabanggang mga bugs. Tapos sa salamin ko, ayun, oh. Meron din doon na bumangga na. Daming dugo-dugo sa salamin.
So ayan, kung makikita nyo, yan yung pinaka ano na, grocery store nila dyan at kukonti talaga yung tao <laughs> pero pagdating ng may okasyon, yan, naglalabasan talaga yung mga tao. Bali dito talaga nag-stop over yung mga bisita at saka yung mga gustong kumain dito napunta sa area na to.
So yun mga ka-cubes, so bali andito tayo sa loob. Tingnan natin, so bali, ano to, homemade pizza dito sa small town of Magnetawan. Ayan, hintayin natin yung taga na. Order na tayo. Tay-tay lang tayo. Tapos punta na tayo sa ano, gift shop pala. Gift shop na lang.
Few moments later.
Oh Lord!
Ayan mga ka-cubes, so bali ito, <laughs> dahil natin stopover ngayon, anong oras na? 4:34 na, alas 5 na, baka hinahanap alas 2 ang check-in. Anyway, so ito, punta muna tayo dito sa souvenir shop.
Turn left onto Highway 124 West, Ontario 124 West.
Ako lang daw bababa.
It's a fucking
<laughs> Oh, ngayon, sasama siya. <laughs> Sabi niya kanina, ikaw na lang bababa, tapos ngayon sasama naman siya. Andito na tayo sa Magnetawan Bait and Tackle mga ka-cubes. So as you can see, ano ngayon, moderate lang, hindi fire ban, gaya nung nakaraan, fire ban.
friggin' forest fire.
Oh, so ngayon, so pasok tayo sa loob mga ka-cubes.
Sama pa ako.
<laughs> Pwede rin hindi.
Ang tae mo.
<laughs> Ayan mga ka-cubes. Ano naman tayo? Dito naman tayo sa bait and tackle.
Kaya pa ng loto pa.
Mamaya. Ah, thank you, thank you. Ayan. Ano tayo dito? Hi. Ayan, tingin-tingin tayo dito ulit ngayon mga ka-cubes. Welcome back dito sa ating tackle shop. Bali dito tayo ngayon. As usual. Tingin-tingin na naman tayo dito. Ayan, hanap lang ako ng bulate mga ka-cubes. Kung meron. Ayun. Nandun yung bulate. Ayun o. Marami pa naman bulate.
Head east on Highway 124 East toward East Wally Lake Road.
Ay, bulate mga ka-cubes.
Grabe, ang dami din nilang tindang paputok dito. <laughs> Kung makikita nyo, puro fireworks yung mga nandito sa harapan ko dito.
Oh, okay.
Inaalok pa nga ako ng babae kung gusto ko daw bumili. Sale ata sila ng paputok.
Oh. Just okay. Yeah.
Mukhang dinonate na ata nila to para sa fireworks kasi sobrang tagal ng fireworks.
Dami nila dito. Paputok mga ka-cubes. Oh.
Kung makikita nyo sa susunod na video, umabot talaga siya ng 30 minutes.
Kaya tingnan natin. Sorry.
Good. What you doing?
Daming paputok. Daming tindang paputok. Daming tindang paputok, no?
Baka bukas na ba? Bibilin ko na lang.
Kano naman yan?
11. Para ko bukas.
Gusto ba ito?
Di. Madugyo.
Bukas, hindi pa naman Canada Day bukas. Yun o, dami magandang t-shirt, mga ka-cubes. Ito, kaso mamahal eh. 35 na, grabe mga ka-cubes. Wala ba yung mumurahin lang? Maganda sana to. Pero magkano to? $28 mga ka-cubes, no? Masyadong mahal. Overpriced. Ito, ang ganda ng design sa ano. 28, 30. Sobra mahal mga ka-cubes. Ang ganda sana pero mahal. 30. Sobra.
Gusto ko square pants eh.
30, my goodness.
Ay.
Ito, Canada. Ah, long sleeve. Tama. Yan, tingin-tingin lang tayo dito muna mga ka-cubes.
Kaya nga bumili ka na lang sa ano.
Yan, mahilig kayo sa knives. Yan sila dito. Nag-isang to.
50 to.
Yan, makikita nyo dito, small town shops. Mga ka-cube, daming t-shirt, kaso medyo mahal. <laughs> Hindi natin afford. Kahit afford natin mga ka-cubes, wow, over budget tayo. So, wag muna.
Yan, oh, mahilig sa mga ano. Ang gaganda, ang ganda ng ano nila talaga. Oh. Magnetawan, mga ka-cubes. Ang kaso nga lang talaga, medyo pricey. Pricey siya. Talagang local na local ang dating. Oh. Magnetawan, Ontario. Ayos. Yan, so bali ikot-ikot muna ako mga ka-cubes. Tigil muna tayo.
Ano?
Wala, bili lang ako ng bulate. Tapos balik na lang tayo bukas or mamaya.
Bakit? Saan tayo babalik?
Dito, pag ano.
Bakit?
Tignan mo mga presyo. Gusto ko sana yung design.
28.
28, grabe gilda.
Oh, yung may design. Ang mahal din doon.
Ang ganda ng design eh, yun. Ang gaganda ng design nila.
Bilhin mo. Oh, ito, dilaw.
Tsaka tong bus, oh. Ang gaganda, kaso, ang mamahal, 28, 30.
Eh, pinupuntan to eh.
Or, di ba may tinda din na ano doon?
Itong minto eh. Saan?
Yung sa market. May tingnan natin.
Mahal din yun eh.
Mahal din.
Mas ito, maganda yung mga design.
Ang ganda, ito, gusto ko tong design nito, tsaka ito.
Ito rin, maganda yun.
Okay.
Ito, embroider.
32, grabe. Mahal.
Embroider.
Ayun na, bili na ng bulate. Ayun na, mag-check-in na tayo. Sabi, in-offer sa akin yung
Ito po.
paputok.
Kala nila may sarili.
<laughs> Yan, kuha na tayong bulate, mga kakips. Bulate na lang. Tayong bulate. 4 dozen worms. 14. 1 dozen. 2 dozen, 785. Ano ba ang bibili natin mga kakips?
Why?
In 800 meters, turn left.
Left, eh?
Right yan.
Left, right.
So ayan, sa wakas, so nakarating din tayo dito sa ating final destination sa Quiet Bay Inn. So bale ito, sa kaliwa na tayo dyan.
Turn left, then your
Quiet.
So tapos andyan na tayo sa motel cabin.
destination will be on the right.
Yan ang ano nila?
So tara, mag-check-in na tayo mga ka-cubes at makapagpahinga na rin.
Close. Quiet ba?
At bukas marami tayong pupuntahan, magro-road trip pa tayo.
Ano tayo mga ka-cubes? Ito yung cafe.
So pero bago yan, syempre kailangan nating ayusin yung magagamit natin sa loob ng motel.
Ano sa ano?
5, 5, 3, 3, 3, 3. Ayan, papasok ka.
Ibig sabihin yung pinaka-office.
Sabi ni Esme, yan lang daw pero wag kayo magpaka ano dyan. So bali sa harap lang
Yan lang.
Your destination is on the right.
yan. Sa likod niyan meron lake dyan. Tsaka dyan sa likod, makakita kayo ng wildlife dyan. Nakakita kami ng deer dyan. So mas maganda siya. So pag winter pala, open din to.
Ito na.
So makikita nyo yung mga deer dyan. Maraming wildlife na nasa likod niyan, malapit sa lake. So ayun, so bali pumunta ako sa lobby pero wala nang tao doon. So bali nakalagay <laughs> lang doon sa board nila na walk to your room na. Nasa loob na daw yung susi. Naka-ready na yung room natin. So pasok na lang tayo doon. So ayun, tara. Ayusin na natin yung kwarto natin at makapagpahinga tayo at magluluto pa rin tayo ng hapunan. Ay, hindi pala kami magluluto. So bali kakain na lang kami ng pizza muna pala. Tapos may baon din kaming adobo dyan. So yun na lang muna ang kakainin namin. Bukas na lang tayo magluto.
Ano meron dito? Boathouse. Ah, good afternoon mga ka-cubes.
Ang ganda, oh.
Good afternoon.
May pinpapasa.
Ay, nakabay babae ah. <laughs> Yan mga ka-cubes. Welcome. Parang dito na kami ulit. Welcome po. Ah. Yan, so bali andito na tayo sa loob mga ka-cubes. Ayan, andun yung lake. Sabi niya, oh, yan. Oh, nagpunta yung sasakyan nila.
So ayan mga kabis, kita nyo na kung makapagturo si Nag-isang Ikaw natin, parang asyenda niya, parang lupain niya yung tinuturo niya sa likod.
Punta dito yung sasakyan dito. Okay. Ah, pasok muna natin yung ano.
Oo.
Ah, meron pa yan. Mga nasa labas. Ayan na, nakabay.
Hindi pa tayo ng ano.
<laughs> Ayan, so ito, mamaya na tayo mag-room tour mga ka-cubes. Kunin muna natin yung gamit natin.
Ay.
Ayos, di ba? Asan yung susi?
Kulay ko.
So yun mga kakibs, so bali ito. Ay, pasok ko na lahat halos. Mamaya ko na iyan yung table sa labas yan. Snack muna ulit. Ayan, si nag-iisang ikaw, nag-i-snack na ng pizza. Ayan, so bali, kain muna kami. Ito, simple tour natin sa mini cabin. Mamaya papakita ko ng gusto yan pag maayos na. So, ayan muna. So, ayan mga kakips. So, bali, nandito tayo sa number 10. Number 10 tayo, cabin number 10. So, pasok tayo sa loob. So, ayan. Pag bungad dyan mga kakips, there's a kitchen. Kitchen agad yan. Ayan, may fridge. Tapos, dito yung washroom. Ayan, room tour tayo. Washroom. Ayan. Flush toilet. Hot and cold shower. Ayan. Complete kitchen. Itong bino ko, complete kitchen. Tapos yan. Two queen beds. Meron silang extra, ano, na kumot. Yan. So, tapos may TV, table. So, yan. So, mini cabin style. Motel mini cabin. Pero complete na siya. So, wala siyang AC. Pero malamig naman. Pero may heater siya. Non-AC siya. May TV, cable. So, yan. So, simple room tour. Ayan. Small cabin. Tapos, mahangin, malamig. Malamig yan siya. Yan. Tapos, ito sa likod. Makikita nyo. Open natin yan. Oh, yan ang view sa likod. Yan. Yung bike, nilagay ko na rin yung bike namin sa likod. Ayan. Tingnan natin sa labas mga kakibs. Ito yung backyard namin. Yung backyard. So, ayan. May nagpupunta sa likod talaga ba? Backyard sa likod. So, ayan. Ayan yung bike. Ito, dala ko to. Hindi kami magba-barbecue either mamaya o bukas. Ito, yan. So, ayan siya. Yun. Andun natin yung swimming pool. Mamaya puntahan natin. Tapos mamaya lalakad tayo dyan. Lakad tayo dyan mamaya. So, yan. So, bali. Ito. Ito ang backyard namin dito. Simple lang siya mga kakibs. Ayun din yung hot tub kung gusto mag hot tub. Pero malamig ha. Buti lang may jacket akong dala. Nag-isang ikaw, wala. Wala kang dalang jacket. Yan lang. <laughs> So yan mga kakibs. So yan. Yan ang ating. Yan. Angat natin yan.
So, ayan. Kita nyo. Yan ang ating view. Bukas na rin natin ito mga kakibs. Para makita nyo kung ano itsura kapag nasa ano. Mukhang maganda dito mga kakibs kapag winter. Tingin ko lang. Yan. So, kitang-kita nyo yung likod. Oh, yan. Yan siya sa yan. Dalawang bed. Kung magkaaway kayo, tag-isa kayo. <laughs> Ayan mga kakibs.
Tigisa nga kami, Papi.
So, ayan. So, ayan lang ang ating simple room tour ngayon mga kakibs. This is the Quiet Bay Inn. Ito yung may kitchen pala. Ito yung may kitchen na. Kasi meron silang room, mas mura siya. Ano, walang kitchen. So, bali ito, ang rate nito na nakuha ko siya is in total in 2 nights, $343 kasama na yung tax. 2 nights to. So, bali 3 nights kami dito. Kaso, itong kwarto na to, ano lang, 2 nights lang available. So, lilipat kami dun sa walang kitchen. Sa ano, sa Linggo or Sabado. Sa Sabado lilipat kami dun. So, yan. So, mamaya-maya, bababa na kami doon. Pupunta kami dun sa area na yun. Tignan natin kung ano meron dun. Ayun. So, eto, hanggang sa muli. Ito muna mga kabs. Dito muna tayo.